Bagong target ang gobyerno sa West Philippine Sea ng bagong pagkukunan ng langis.
Alam mo ba kung gaano kalaking pera ang nakabaon sa ilalim ng karagatan ng Pilipinas? Kung totoo man ang mga datos, halos twenty-six trillion dolyar ang halaga ng oil at gas deposits na posibleng nasa ilalim ng lupa natin. Grabe, di ba? Parang hindi kapanipaniwala, pero ito ang totoong sitwasyon ngayon sa Pilipinas. Isang bansang araw-araw ay umaangkat ng langis sa ibang bansa, pero nakaupo lang sa ibabaw ng sariling kayamanan. Ngayong taon, nagsimula nang tumaas ang interes sa oil and gas exploration sa bansa. Maging sa stock market, ang mga kumpanyang may kinalaman sa oil exploration ang isa sa mga pinakamagagandang performance. Bakit nga ba? Kasi may posibilidad na maging game changer ito para sa buong ekonomiya ng Pilipinas. Pero teka, saan ba talaga makikita itong mga deposito? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Karamihan nito ay sinasabing nasa ilalim ng South China Sea, lalo na sa mga lugar gaya ng Reed Bank at paligid ng Mischief Reef. May posibilidad din sa Sulu Sea at Celebes Sea, at syempre, andyan ang pinakakilalang Malampaya Gas Field sa Palawan na matagal nang pinagkukunan ng kuryente para sa Luzon. Ang problema, paubos na ang Malampaya. Ayon sa mga eksperto, pagdating ng twenty twenty-seven, baka wala na itong maibigay na gas. Kaya ngayon pa lang, panic mode na ang gobyerno at mga private companies. Gumagawa na sila ng hakbang para buhayin ang Cadlao Oil Field, galugarin ang Camago, East Malampaya at iba pang lugar na may potensyal na mapagkukunan ng gas. Pero kahit may ganitong kayamanan, hanggang ngayon ay tila nakatengga pa rin ang karamihan. Bakit? Hindi dahil kulang tayo sa kagamitan o kakayahan. Ang tunay na problema ay ang politika. Sa West Philippine Sea, hindi lang Pilipinas ang gustong makinabang. May ibang bansa rin na nag-aangkin sa mga teritoryo roon gaya ng China. Paulit-ulit nang nagkakaroon ng tensyon sa lugar. Minsan nga, may mga ulat na tinataboy ng Chinese jets ang mga eroplano ng ibang bansa sa ere. Sa dagat, may mga barkong tila nagbabantay, parang sinasabi nilang kanila yon. Ngayon isipin mo, may sarili kang ref pero hindi mo mabuksan dahil may ibang humahawak ng susi. Ganun ang sitwasyon natin. Habang araw-araw ay gumagastos tayo ng bilyon-bilyon para lang sa imported na langis, nakatago lang ang yaman natin sa sariling bayan. Kaya ngayon, sobrang importante ng mga kilos ng gobyerno, investors at ng mga Pilipino mismo. Kasi kung sakaling maging successful ang mga plano sa Cadlao at iba pang lugar, posibleng hindi na tayo aasa sa dayuhang langis. Baka tayo na ang maging supplier.
Pero siyempre, malayo pa tayo sa finish line. Kailangan pa ng matinding political will, suporta ng publiko, at maingat na galaw para hindi lumala ang tensyon sa dagat. Hindi bagyo, hindi pirata, kundi mga barko ng giyera ang dahilan kung bakit paulit-ulit na nagkakaroon ng tensyon sa karagatan ng Pilipinas. Sa loob lang ng dalawang linggo, dalawang beses nang nagkaharap ang mga barko ng China at Pilipinas. Pero bakit nga ba palaging may banggaan sa West Philippine Sea? Simple lang, anim na bansa ang nagsasabing kanila ang bahagi ng iisang karagatan. Andyan ang China, Vietnam, Malaysia, Brunei, Taiwan at syempre Pilipinas. Lahat sila may kanya-kanyang claim sa iba't ibang parte ng South China Sea, kung saan naroon din ang ilang isla tulad ng Spratly Islands na may taglay na yamang langis at natural gas. Pero ang pinakamasaklap, nasa gitna ng mga pinag-aagawang lugar ang malalaking oil at gas deposits na sanay para sa Pilipinas. Noong twenty sixteen, sinabi ng Permanent Court of Arbitration sa The Hague na walang legal na basehan ang malawakang claim ng China sa halos buong South China Sea, pero pinagsawalang bahala lang ito ng China. Hanggang ngayon patuloy ang harassment ng Chinese Coast Guard sa mga barko ng Pilipinas. May mga ulat ng pagbabaril ng flares, pang-aabala at banggaan ng mga barko. Lahat ito dokumentado ng satellite images, reporters at maging ng U S military. Sa madaling salita, gusto natin simulan ng drilling para sa langis at gas. Pero takot ang mga investor. Ayaw nilang malagay sa alanganin. Kaya imbes na gumalaw ang mga proyekto, na delay o kinansela ang mga ito. Pero heto ang twist, unti-unting nagbabago ang ihip ng hangin. Si Pangulong Marcos Junior sa mga nakaraang buwan ay nagsimulang magpakita ng mas matapang na aksyon. Pinalakas niya ang ugnayan ng Pilipinas sa Estados Unidos at Japan. Ngayon, may access na ang U S military sa siyam na base militar sa Pilipinas. Mas madalas na ring nagsasagawa ng joint patrols ang mga sundalong Pinoy at Amerikano sa South China Sea. Habang sa likod ng mga eksena, may mga dayuhang kumpanyang energy mula U S at Japan na nagsisimula ng mag-invest sa mga oil at gas projects sa ating bansa. A ang U S military sa siyam na base militar sa Pilipinas. Mas madalas na ring nagsasagawa ng joint patrols ang mga sundalong Pinoy at Amerikano sa South China Sea. Ayon sa ilang eksperto, tens of billions of dollars ang posibleng pumasok sa energy sector ng Pilipinas sa susunod na limang taon. At hindi lang ito tungkol sa langis dahil pati ang buong energy infrastructure ng bansa ay inaasahang ma-modernize.
Bakit mahalaga ito? Dahil kung magtatagumpay ang Pilipinas, pwede nating maputol ang pagdepende sa imported oil, pababain ang gastos sa transportasyon, gawing mas mura ang kuryente at makalikha ng libo-libong trabaho. Tingnan mo na lang ang Indonesia at Malaysia. Gumagawa sila ng daang libong barrels ng langis kada araw. Ginagamit nila ito para palakasin ang ekonomiya nila. Tayo? May potential pero hindi magalaw. Pero may limitasyon ang oras. Paubos na ang Malampaya, tumataas ang presyo ng langis sa buong mundo at may pressure na rin na lumipat tayo sa malilinis na enerhiya. Habang binibilang natin ang kada patak ng gasolina at iniinda ang taas ng pamasahe, ang Pilipinas ay literal na nakikipagkarera sa oras. Hindi lang ito laban para sa langis o gas, kundi laban para sa kinabukasan ng bansa. Kung magtagumpay tayo sa pagdevelop ng sariling energy resources, pwedeng baligtarin ng Pilipinas ang sitwasyon sa Southeast Asia. Hindi na tayo palaging nakaasa sa China, hindi na tayo tagabili lang. Pwede tayong maging malayang supplier ng enerhiya para sa ibang bansa gaya ng Japan, South Korea at Taiwan. Pero kapag tayo'y nabigo dahil sa takot, pressure o politika, malamang mapag-iiwanan tayo habang ang ibang bansa ay tuloy-tuloy sa pag-unlad. Kaya nga habang nagtataas ng presyo ang langis dahil sa mga digmaan gaya ng Israel at Iran, gumagawa na ng hakbang ang gobyerno. May mga fuel subsidy para sa mga tsuper. Pero ang totoo, hindi sapat ang band-aid kung hindi natin nasusolusyonan ang ugat. Kasabay nito, nakakatuwang isipin na unti-unti may mga pagkilos na rin. Ang Pilipinas at Vietnam na parehas na may tensyon sa China ay nagsisimulang magtulungan. Pareho silang may claim sa South China Sea, pareho ring may inaasam na energy resources. May usapan na raw tungkol sa joint development at shared security, isang paraan para mas gumaan ang pressure galing sa China. At kung may bansang hindi dapat mawala sa usapan, yan ay Japan. May malalim na karanasan sila pagdating sa offshore drilling at energy tech. Sa ngayon, naghahanap din sila ng partner para hindi masyadong umasa sa langis mula Middle East. Kaya kapag nagkatulungan ang Japan at Pilipinas, ay parehong panalo. Dagdag pa dyan, kasalukuyang mainit ang global energy market. Dahil sa digmaan sa Ukraine at iba pang gulo sa mundo, maraming bansa ang nagmamadaling maghanap ng mas ligtas at mas maaasahang energy source. Kaya kung Pilipinas ang magsilbing provider ng oil at gas, aba, isa tayong big player sa rehiyon. May isa pang mahalagang aspeto dito, ang kabataan. Mas aware sila sa environmental issues pero ramdam din nila ang hirap ng buhay.
Kaya kung magagamit ang fossil fuels para pansamantalang lumikha ng trabaho, pababain ang presyo ng bilihin, at pondohan ang clean energy transition sa future, baka ito ang middle ground na pwedeng ikabuti ng lahat. Tinitingnan ngayon ng buong mundo ang kilos ng Pilipinas. Kung magtagumpay tayo, baka magsilbi tayong halimbawa para sa ibang bansang maliit pero matapang. Pero kung matatakot tayo at umatras, baka isipin ng iba na wala tayong paninindigan. Sa huli, nasa kamay pa rin ng Pilipinas kung paano nito haharapin ang hamon. May yaman tayong pwedeng magbago ng kinabukasan, pero kung patuloy tayong matatakot, baka tuluyang mawala ang pagkakataon. Hindi lang ito tungkol sa langis, kundi sa pag-angat ng buhay ng bawat Pilipino. Ito ang tanong, makakayanan ba ng Pilipinas na sumugal para sa kinabukasan? Kaya ba nating harapin ang pressure galing sa mas malalaking bansa habang binubuo ang kakayahang teknikal at pinansyal para galawin ang kayamanang nasa ilalim ng dagat natin? Kaya sa inyo mga kaalam, ano sa tingin nyo ang mangyayari? Magtatagumpay ba tayo o mapapalampas na naman ang pagkakataon? Drop your thoughts sa comment section below. At kung na-enjoy nyo ang ganitong klaseng usapan, huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell. Dahil sa channel na to, hindi lang balita ang hatid, kundi kwentong may kabuluhan.